Alright mga kabukid, magandang umaga sa ating lahat. May panibagong video tayo ngayon. Okay mga kabukid, may i-share ako sa inyo ngayon umaga. Uh, patungkol ito sa aking mga alaga. Um, uh, medyo marami na sila mga kabukid. Kaya ano pa hinihintay natin? Uh, simulan na natin ang alamat. Alright mga kabukid, kung makikita nyo naman, ang may panibago tayo dito, baby baby. O, ito mga kabukid, oh. Ang kambing namin ito, nanganak nung linggo. Uy, uy. Nung petsa trese mga kabukid, pareho babae yung anak. Ito yung ina mga kabukid. Bale mga kabukid, ang alaga kong kambing, sabay yung mga anak, ah, ma, pito na mga kabukid. Medyo marami na. At yung kung maaalala nyo mga kabukid, ito yung binlag ko noong isang buwan, ah, dalawang buwan nakalipas. Magtatatlong buwan na to mga kabukid sa December twenty-three. Ito, ang laki na. Hindi na nga siya dumidede. Kumakain na siya ng mga damo. Ayan. Oh, yan oh. Oh. Ito yung ina niya nung kulay itim. Uh, buntis na naman to mga kabukid. Mga uh, bali pala up three to four months ang pagbubuntis nila bago manganak. Ito, napaka-cute mga kabukid. Bali pala itong ina niya, kuripot, ayaw magpadede. Minsan lang. Ito mga kabukid, buntis. Ayan o. Mga sa December, ah, January mga anak. Mga January fifteen yan mga anak. Ito yung pang pito. Ito medyo ano to, ah, medyo maangas to mga kabukid. Matapang to. Nang uh, ano niya, ng sungay niya.
Alright. Okay. Ngayon mga kabukid, may mga may konting tips ako kung paro, paano magparami ng kambing. Paano ito dumami? Napakadali lang mga kabukid. Siyempre una, ah, aalagaan nyo sila ng mm, ng maayos. At dadalhin nyo sila sa maraming damo para laging busog mga kabukid. Alam nyo na yon. Ganyan talaga pag may alagang hayop, dapat laging busog. Ah, napakadali lang yung number one tips natin mga kabukid. Number two, ah, kung para sa kambing, kailangan ah, paggabi huwag, huwag mabasa, huwag silang maulanan. Sa, sa araw pwede, pero sa gabi hindi, kasi nagkakasakit. At kapag uh, mga kabukid, may alaga kayong kambing na buntis, ay, sorry mga kabukid, uh, may nangyari lang sa kambing, pambira, buti nga pumunta ako dito. Kaya yun nga, yung tips ko dapat, uh, ay yung pangatlong tips, uh, kung saan niya siya dinala, puntahan nyo kada oras, oras-oras puntahan nyo. Uh, kung ano yung sitwasyon nila. Gaya nito mga kabukid, nahulog dito mga kabukid, oh. Teka, papakita ko. Dito nahulog mga kabukid, oh, sa sapa. Konti na lang yung buhay niya mga kabukid. Nag, naglalaway na nga, nab, nabibitay na. Buti nga napansin ko mga kabukid. Patay, pati yung anak niya patay. Walang mapagkukunan ng gatas. Kaya ito, tingnan nyo, napakarumi mga kabukid, oh, nahulog. Kaya yung number three tips, alagaan na mabuti at uh, oras-oras puntahan kung saan nyo siya dinala. Alright, nasa number four tips na tayo mga kabukid. Para naman sa number four tips, ito ay para sa mga buntis. Kapag buntis yung kambing, mga um, kabukid, kailangan hmm, uh, huwag niyo siyang itabi sa lalaking kambing.
Kasi alam nyo na, yung lalaking kambing, parang inaano yung uh, babaeng kambing. Eh pag buntis, yung yung anak niya sa tiyan lalabas ng hindi sa tamang oras, tsaka mamamatay. Okay, number last tips tayo mga kabukid. Uh, pinakamagandang uh, last tips natin mga kabukid ay pasensya sa pag-aalaga. Kasi sa at sipag. Pag tinatamad, hindi binibisita, hindi na pinapakain. Kaya kailangan masipag, sipag at tiyaga. May sipag at tiyaga para rumami ang iyong alagang hayop gaya ng kambing. Alright, tapos na tayo doon mga kabukid. By the way, mm, may aalagaan pala kami mga kabukid na buffalo. Buffalo, pero matagal pa yon mga kabukid, buffalo. Yung parang kalabaw na napaka, napakalaki, napakataas ganito. Woo! Ganun. Ganun <laughs> kataas mga kabukid, buffalo. At saka yung mga kambing na napakalaki, yung pag ganito yung sungay. Ganyan yung sungay mga kabukid. Uh, pero matagal pa yun mga kabukid, mga uh, April or May pa ng twenty twenty-one. Alright, tapos na tayo dito sa ating vlog, sa ating video mga kabukid. Salamat sa panonood nyo. At maraming salamat. At maraming salamat. Uh, <laughs> subscribe kayo mga kabukid at uh, pakalembungin na rin ang maliit na kampana para ma-notify kayo sa aking mga video. Okay, salamat at uh, may shout out pala ako dito sa aking bagong ah, monopod. Ah, di Bluetooth pa ito. Medyo nag-i-improve na aking ano, ah, vlog equipment mga kabukid. Ah, salamat sa aking kapatid na binigyan ako na ay pamasko na pamasko ata to ngayong ah, December twenty-two na may bagong monopod ako mga kabukid. Hindi na ako mahihirapan gaya dati mga kabukid, yung monopod ko gawa, gawa sa kahoy lang, uh, D I Y monopod lang. Uh, kaya sa pag next vlog medyo komportable na, konting pindot na lang, tik tik, oh, okay na dahil di Bluetooth ito. Alright, maraming salamat ulit sa panonood nyo mga kabukid. Sana naman ay nagustuhan nyo ang aking video sa sa araw na ito, sa oras na ito, sa minuto na ito. Maraming salamat at maraming salamat.